Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Sa Regional Development Council meeting kaina sang aga upod sa mga alkalde kag mga government agencies, ginistoryahan na ang preparasyon para sa Negros Island Region. Ginaduso sang alkalde sang Dumaguete City nga madugangan ang mga dalan nga magakonekta sa Occidental kag Oriental Negros para mapahapos ang pagbiyahe. Yaring report. Regional Development Council meeting sang Rehiyon 6, pero nangin kaundan sang pagsinapol ang pagsipak sa Negros Occidental sa Western Visayas kag ang preparasyon na para sa Negros Island Region. Yara sa pagsinapol ang mga regional director sa nagkalain-lain nga mga government agencies, mga alkalde sa Negros Occidental, kag pati na si Mayor Felipe Remollo sang Dumaguete City. Suno sa kay Remollo, ang pagtunga sa mga regional offices sa tunga sang Oriental kag Occidental Negros ang bentaha sa duha ka mga probinsya, ilabi na para sa turismo. Ang taga-Oriental kinahanglan nga magbiyahe sa Occidental kung may mga asikasuhon nga mga dokumento, amo man ang mga taga-Occidental nga mapa-Oriental man para sa mga regional offices, pati ang mga taga-Siquijor amo man. Ginasuggest niya nga kon matigayon makahimo sang highway nga magakonek sang Cadiz City sa Bayawan City, kay ini ang magapalip-ot sang travel time sa 2 ka oras kag 30 minutos halin sa Dumaguete City pakadulong sa Bacolod City.
If you just can imagine a highland freeway from the tip of Bayawan to Cadiz. Actually, it's only 184 kilometers. And all, it's a central highway, and all LGUs will now connect the central highway. So I can foresee traveling to Bacolod in 2.5 hours. So we will be forced to do that. I would rather build infrastructure to really connect our provinces, to really build closer ties.
Isa man sa mga nangin topiko kung ano ang matabo sa mga empleyado sa mga government agencies. May mga regional directors nga nagpabutyag nga nakahanda na sila para diri. Si 6th District Congresswoman Mercedes Alvarez nagsiling nga kung ano ang ginhimo sadto sang isa pa lang ka executive order ang NIR, pwede mahimo liwat kung mangin isa na ini ka layi.
Actually, on the part of DENR, Mr. Chair, parang hindi nakikita namin yung masyadong problema. One, mayroon kami provincial offices. May PENRO sa Negros Occidental, Oriental, and of course, Siquijor. We have actually the Community Environment and Natural Resources offices in that particular area. May sariling opisina, may sariling position allocation list, meaning may position.
If this happened when it was created On a basis of an executive order, I believe this will also happen if this will be signed into law, which will give permanency and a secured budget from the national government.
May iba naman nga mga government agencies nga nagpabutyag sa kabudlayan kag ginakulang sa tawo, pero ginsiling ni RDC Chairman Bacolod Mayor Albee Benitez nga ini ang nagakadapat nga pungkuan sa madason nga meeting. Suno sa iya, preparasyon na ini kon mangin isa na ka layi ang NIR Act.
Ang iban nga department, siling nila undermanned sila, no, to begin with. So, isa sa aton nga itulod, of course, is the additional budget for those departments, no? But at the end of the day, no, nami gid nga ginapamatian ta ang tanan nga mga stakeholders as far as the creation of this region para makita ta man ang mga issues at mapangitaan ta sa solution before its actual implementation.
Sang Mayo 13, ginpadala sa Malacañang ang aprobado nga NIR Act. May 30 ka adlaw si Presidente Ferdinand Marcos Jr. para pirmahan ini nga mangin isa ka layi, ukon maga-lapse na lamang ini bilang isa man ka layi.